Hafizuddin, Hafizuddin Mongla, Mymensingh স্টেজে আছেন।
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So magbibigay ito ng reaksyon at kasagutan sa uh, video na napapanood natin kaugnay sa pagsasagawa ng wudu sa tubig na punong-puno ng mga bagay o basura. Ngayon, uh, ang tubig, ang original, talagang pwede natin pang, pangligo yan, pangdalisay, pangwudu. Maliban lang kung nabago sa tubig ang tatlo. Nagkaroon, naba, nabago ang tubig mula sa tatlong katangian. Kung ang tubig na yan ay nagkaroon ng amoy, kasi ang amoy, ang tubig is walang odorless yan, walang amoy yan. Pag nagkaroon ng amoy, hindi na natin ito pwedeng pangwudu. Pangalawa, nagkaroon ng lasa. Pag ang tubig na yan ay nagkaroon ng lasa, hindi natin pwedeng pang-wudu. Pangatlo, nagkaroon ng kulay. Kapag ang tubig na yan ay nagkaroon ng kulay, hindi na natin ito pwedeng pang-wudu o pangligo. Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Madina, mayroong tinatawag doon sa Madina na Bi'rul Buda'a. Ang balon na tinatawag na Buda'a, na ang balon na ito ay uh, nahahagisan na siya ng mga pinagririglahan ng mga babae, katulad yung napkin, o kaya ay mga patay na aso, mga maruruming mga bagay, mga basura. Kasi paliwanag ng ating mga ulama, pag umuulan, nadadala yung mga dumi na ito doon sa balon na yon. Pero tinanong ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kung pwedeng pang pangwudu yun. So sinagot ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, inna alma la yunajjisuhu shay. Tunay ng tubig ay dalisay at hindi siya marurumihin ng anumang bagay. So hanggat hindi nagkakaroon ng amoy, hindi nagkakaroon ng lasa, at hindi nagkakaroon ng kulay, ang, ori- ang, ang original nito ay pwede pa rin pangwudu. Kaya nga, ang tubig hanggat nananatili sa kanyang pangalan na tubig ay pwedeng pangwudu. Ngayon, sa nakita natin, kung ang tubig na yan ay hindi naman nabago yung kanyang lasa, ang kanyang kulay, ang kanyang amoy, so walang problemang gamitin sa pagsasagawa ng wudu. Kaya yung video na yan ay nakadepende po dito sa sinasabi natin na ano, may kulay ba? May lasa ba? O may amoy? Kasi pag ang tubig kasi ay marami, marami ang tubig, ay hindi makakaapekto ang dumi doon sa dami niya. Hindi niya mababago yung kulay niya, yung lasa niya, at yung amoy niya kasi ang tubig ay mas marami. So babalik ito sa katangian ng tubig Na kung saan ay nanatili pa rin sa pangalan niya, wala pa rin siyang amoy, wala pa rin siyang lasa, wala pa rin siyang kulay. So pwedeng pangligo, pwedeng pangwudu kahit na may mga basura dyan. Lalo na kung ang nakalagay dyan is mga uh, malilinis na bagay o may basura pero mas marami pa rin ang tubig, yung volume ng tubig, hindi makaka-apekto yung mga dumi na yun. Bagkus sa ibang hadith, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha balagal ma'u kullatain lam yahmil al-khabath." Kapag ang tubig ay umabot na sa kullatain, which is one hundred sixty point two liters, mas marami pa yung tubig na yan nakikita natin, so hindi makaka-apekto sa kanya ang dumi niya o ang maruruming bagay, hindi niya mababago yon maliban na lang kung talagang totally may amoy na o may kulay na o may lasa na, dito hindi na talaga pwedeng pangwudo. So sa actual na uh, video na to, doon natin mahatulan kung nabago bang kulay o nabago ang lasa o nabago ang amoy na nakita natin ng actual, dito hindi na pwedeng pangwudo. Pero kung walang nabago doon, may basura lang siya pero uh, malinis pa rin siya, wala, wala sa, walang nabago doon, so pwede siyang pangwudo at pwede pagligo. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.